Taon-taon, nasa tatlong libong bata ang nagkakakanser. Kung tutuusin, maaari naman daw itong gamutin. Pero dahil sa tagal na matuklasan ng sakit, malaking bilang ng mga batang nagkakasakit ang namamatay. Narito po ang special report.
Ang makulay na mga imahe ng kabataan, unti-unti nang kumukupas para kay Kent Lumugdang. Ang kanang mata ng tatlong taong gulang na bata, tuluyan ng sinira ng retinoblastoma, isang uri ng cancer na mas madalas nakaaapekto sa mga musmos na gaya niya. Inaagapan ngayon ng mga doktor ang pagkalat ng sakit sa kabilang mata ni Kent.
Sabi po sa akin, bulag na daw po siya.
Pero laking pasasalamat pa rin ni Nanay Ruby, maagang natuklasan ang cancer ng kanyang anak.
Nung nadinig ko po na sinabing cancer, isip ko po na mamamatay na yung anak ko. Umutang po kami para po sa operasyon ng bata kasi po talagang pina-opera na po talaga namin siya kasi po baka nga po kumalat ang cancer. Baka po pumunta sa utak ng bata.
Kada taon, mahigit tatlong libo't limang daang bata ang nagkakakanser. Karamihan, malala na ang kondisyon kapag dinala sa ospital. At dahil hindi agad nadidiskubre ang kanilang sakit, walo sa kada sampung bata na may cancer sa bansa, namamatay. Ang nakapanghihinayang.
Very curable ang childhood cancer sa Pilipinas.
Sa mga syudad karaniwan matatagpuan mga ospital na may sapat na kakayahang makadiagnose at alagaan ang mga batang may cancer.
Yung tawag naming diagnostic wandering, nakakadelay din sa treatment. Dahil ang napuntahang ospital, o walang ospital, walang espesyalistang ganon, walang pasilidad.
At dahil mahal ang gamutan,
Ang problem is abandonment rate. Okay. Abandonment rate. Ibig sabihin, diagnosed na sila with cancer and they are getting treatment, but in the middle they stop.
sa ngayon malaking tulong ang All Medicines Access Program ng Department of Health na nagbibigay ng libreng gamot pang chemotherapy sa mga naghihikahos na pasyente. Pero isa sa mga kailangan pang gawin ayon sa Cancer Institute ng Philippine General Hospital, bumuo ng Cancer Registry para mamonitor ang mga pasyente at masundan ang mga epektibong pamamaraan ng cancer treatment sa bansa.
Registry is very important to evaluate your care. At the same time, determine then what could possibly cause this cancer and avoid, no?
Para sa mga batang biktima ng cancer, mahirap ang daan patungong kalusugan. Pero si Nanay Ruby, hindi nawawalan ng pag-asa.
Para po sa kanya lahat ng paghihirap na ginagawa namin. Para po gumaling siya.
Deo Bugawisan, G M A News.